Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Elenita Padernos, shoutout kay Raymond Canonoy, shoutout kay Percival Rosas, shoutout kay Marlon Poge.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa tatlo general na aking hinahawakan. Si General Senki lang ang lubos kong maaasahan sa mga oras na ito. Sana naman walang nangyari sa kanyang masama sa loob ng temple. Nag-aalala bulong ni General Cassandra. Maya-maya nakita niya si General Denki. General Denki, sabi ni General Cassandra. Ikaw pala General Cassandra. Mukhang nagmamadali ka. May nangyari ba? Tanong ni General Denki kay General Cassandra. Nang marinig nito ni General Cassandra ito ay sumagot. Kailangan na natin pabalikan muna si General Senki sa kaharian at itigil muna ang paghahanap sa dalawang takas na iyon. Mas kailangan natin siya ngayon, kung tayo ay mapapalaban sa lahi ng mga elf. At sa tingin ko sa tagal ni General Senki na nasa loob ng lumang temple na iyon, baka may nangyari na sa kanyang masama, baka ang dalawang takas nga na iyon ay nasa loob ng lumang temple. Alam mo naman din na ang tinataglay na spiritual na lakas ng mga natatanging nilalang na iyon, na nagmula sa mundo ng mga tao ay mahusay ito makipaglaban. Kaya kailangan natin bumalik sa lumang temple na iyon, para makatiyak tayo na buhay pa si General Senki sa mga oras na ito. Sana naman walang nangyaring masama sa kanya. Dahil lubos na makakatulong ang lakas ni General Senki sa atin upang labanan ang mga lahing elf kung magkataon. Hanapin mo si General Allen, at dalhin mo sa akin. Sabi ni General Cassandra kay General Denki. Nang marinig ang utos ni General Cassandra ni General Denki, nais niya tumanggi ngunit hindi niya ito magawa. Dahil si General Cassandra ay kanilang pinuno. Maya-maya nagsalita si General Denki. Bakit pa kailangan natin isama ang General Allen na iyon?
Alam mo naman ang nangyari sa amin kanina. General Cassandra, sabi ni General Denki. Nang marinig ni General Cassandra ang salita ni General Denki, kumunat ang noo nito at nagsalita. Nais mo ba ako suwayan sa aking inuutos? Sinabi ko na sa inyo kanina. Hindi nyo kailangan mag-away, lalo na ngayon. Kailangan ko kayong dalawa na makipagtulungan laban sa lahi ng mga elf. Kung pagpapatuloy nyo pa rin ang hidwaan nyong dalawa sa isa't isa, hindi ako magdadalawang isip na ipaalam ito sa Haring Demonyo. Tuldok. Kaya sundin mo na ang aking utos. Hanapin mo si General Allen sa loob ng kaharian at dalhin mo sa akin. Sabi ni General Cassandra sa tono ng pag-alit. Nang marinig nito ni General Denki, wala na itong nagawa at ito ay sumunod na lamang. Maya-maya naglakad na si General Denki nang hindi umimik. Ang walang kwentang na general na iyon, bakit kailangan pa namin isama? At nasaan naman kaya iyon? Bulong ni General Denki sa kanyang isip. Ilang minuto ang lumipas. Bumalik si General Denki kay General Cassandra, nang hindi kasama si General Allen. General Cassandra, hindi ko mahagilap si General Allen. Saan na naman kaya iyon nagpunta? Nang marinig nito ni General Cassandra, ito ay lubos na nagalit. Talaga ang General Allen na iyon. Masyado ng sakit sa ulo. Hindi na naman nagpaalam kung saan siya pupunta. Hindi alam nila General Cassandra at General Denki na si General Allen ay tumungo sa lugar ng kulungan upang kausapin si Charlie. Labis ang galit na nararamdaman ni General Cassandra sa mga oras na ito. Sumasakit ang ulo ko sa General Allen na iyon. Siya na nga ang nakagawa ng problema na ito, siya pa ang parang walang pakialam sa pwedeng mangyari sa aming mga lahing demonyo. Konti na lang General Allen, nauubos na ang pasensya ko sa iyo. Bulong ni General Cassandra sa kanyang sarili. Maya-maya nagpasya na lamang si General Cassandra na dalawa na lang sila ni General Denki na bumalik sa lumang temple. Halika na General Denki, tayo na lang dalawa ang magtungo sa lugar kung nasaan ang lumang temple na iyon. Wala talaga tayong maaasahan kay General Allen. Sabi ni General Cassandra sa galit na tono. Nang marinig nito ni General Denki, ito ay labis na natuwa. Haha, wala kang kakampi General Allen, nasa panig ko si General Cassandra, kung magkataon. Ikaw ay mapupunta sa panganib at ikaw ay maalis sa pagiging general. Bulong ni General Denki sa kanyang isip. Maya-maya nagsalita ito. Tama ka nga General Cassandra, wala talaga tayong maaasahan sa General Allen na iyon. Bilisan na natin para makarating na agad tayo sa lumang temple. Sabi ni General Denki kay General Cassandra. At mabilis na lumipad ang dalawa patungo sa lugar kung nasaan ang lumang temple na iyon. Ilang minuto ang lumipas, nakarating ang dalawa sa lumang temple na ito. At si General Denki ay nagsalita. General Cassandra, nakakatiyak ka ba na nasa loob nga talaga ang mga takas na iyon, at si General Senki ito ay makasagupa niya?
Hindi nagsalita si General Cassandra nang marinig niya ang mga sinabi ni General Denki. Nagmasid saglit si General Cassandra sa labas ng lumang temple. At ito ay nagsalita. Halika na, pasukin na natin ang lumang temple na ito. Sabi ni General Cassandra kay General Denki. Nang papasok na ang dalawa, napansin ni General Denki ang mga salita na nakaukit sa lupa. General Cassandra, saglit lang. Pinigilan ni General Denki na tumalon si General Cassandra sa butas na lagusan patungo sa loob ng lumang temple. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay napatigil at lumingon kay General Denki. Ano ba iyon, General Denki? Kailangan natin magmadali para makita agad natin si General Senki sa loob ng lumang temple na ito. Nang marinig ni General Denki ang sinabi ni General Cassandra, ito ay tumuro. Tignan mo ang mga salita na nakaukit sa lupa. Nang sinabi ito ni General Denki, si General Cassandra ay napatingin sa mga nakaukit. At si General Denki ay nagsalita. General Cassandra, buhay pa si General Senki, nakakatiyak ako na siya ang may gawa ng mga salita na nakaukit sa lupa. Nakalabas na ng lumang temple si General Senki sa mga oras na ito. Nang mabasa at marinig ni General Cassandra ang mga salita na nakaukit at ang sinabi ni General Denki, ito ay medyo nakahinga ng maluwag. Magaling, mabuti okay lang si General Senki at siya ay bumalik na sa pagpapatrolya. Labis ako nag-alala na baka ito ay nasawi na sa loob ng temple na ito. Ngunit ngayon kampante na ako na buhay si General Senki. Hindi pwede may mangyari sa kanya. Dahil lubos na makakatulong itong si General Senki upang labanan namin ang mga lahing elf. Bulong ni General Cassandra sa kanyang sarili. At maya-maya ito ay nagsalita. Tama ka nga, gawa nga ito ni General Senki. Sinugurado ko lang na okay lang ang lahat, lalo na ang kalagayan ni General Senki sa loob ng lumang temple. Dahil kailangan natin siya sa mga oras na ito. Sabi ni General Cassandra kay General Denki. At ito ay nagpasya ng bumalik sa kaharian ng mga demonyo. Halika na, bumalik na tayo sa kaharian ng lahing demonyo. Para paghandi na ang mga demonyo sa pwedeng mangyari sa ating mga lahing demonyo. Kailangan maging handa na tayo sa lahat ng oras na magdadaan. Sabi ni General Cassandra, at mabilis itong lumipad patungo sa kaharian ng mga lahing demonyo. At sa mga oras na ito, nalinlang ni Chester ang mga general mula sa lahi ng mga demonyo. Dahil sa kanyang inukit na mga salita, iniisip nila General Cassandra at General Denki na buhay pa si General Senki, at ito ay magiging ligtas sa paglalakad nila sa labas ng lumang temple. Matalino talaga si Chester, na kahit kailan magagamit niya ang kanyang matalas na pag-iisip, kung sila ay nasa oras ng kapahamakan.
Sa kabilang banda, sila Chester at Dax ay patuloy sa paglalakad. Kapatid Chester, saan na tayo nito tutungo? Sana sa ating paglalakad, makita natin si kapatid Darryl. Sa tingin mo malaki ang chance na makita pa natin siya? Sabi ni Dax kay Chester. Nang marinig nito ni Chester ito ay ngumiti. Oo naman kapatid Dax. Habang buhay pa tayo, malaki ang chance na makita natin si Brother Darryl. Kaya kailangan natin maging mas maingat lalo na nasa labas na tayo ng lumang temple na iyon. Sa labas madami tayo pwede makaharap na iba't ibang uri ng nilalang. Kaya maging mapagmasid ka din sa paligid. Sabi ni Chester kay Dax. Nang marinig nito ni Dax. Tama ka nga kapatid Chester. Sana lang hindi na tayo matagalan na makita si kapatid Darryl. Sabi ni Dax sa mahinang tono. Nagpatuloy sa paglalakad ang dalawa. Maya-maya, napadpad ang dalawa sa lugar ng mga lahing barbarian. Kapatid Chester, tignan mo iyon. Ang daming prutas ang nasa lapag. Halika, kunin natin ang mga ito. Madadala natin ang mga yan sa ating paglalakad. Oo, sa mga oras na ito gutom na gutom din ang dalawa, dahil ilang araw sila nakulong sa loob ng lumang temple. Mabilis na tumungo sila Dax at Chester kung nasaan ang mga prutas. Tuldok. Nang makita nila Chester at Dax ang mga prutas na nasa lupa, ito ay kanilang agad pinuntahan. Hindi nila naisip kung ano ang pwedeng mangyari panganib na dala ng mga prutas na kanilang kinuha. Dahil sa pagkagutom at pananabik ng dalawa na kahit si Chester ay may maingat na kilos sa lahat ng oras ay hindi niya naisip ito. Kapatid Chester, sadyang mabait sa atin ang kapalaran. Hindi na tayo maghahanap pa ng makakain sa mga oras na ito. Ang sarap ng mga prutas na ito, sabi ni Dax. Nang marinig ito ni Chester ito ay napangiti. Tama ka nga Brother Dax. Bilisan mo, dambutin na natin ang mga ito. Sa pagiging abala ng dalawa na damputin ang mga prutas na ito. Maya-maya, may humila ng malaking lambat. At sila Dax at Chester ay natabunan nito. Laking gulat ng dalawa lalo na si Chester. Ano? Isang patibong pala ito. Bakit hindi pumasok sa isip ko ang bagay na ito? Ganon din si Dax. Kapatid Chester, nahulog tayo sa isang patibong. Maya-maya naglabasan ang mga barbarian. Ang mga figure na ito ay parang isang lion ngunit ang ulo nito ay parang sa tao. Oo, ang mga barbarian na ito ay namumuhay sa lugar ng God's Domain. Ang mga lahi na ito ay naging matalik na kaibigan ni Darryl nang siya ay nasa lugar pa ng God's Domain. Nagpasya ang pinuno ng mga barbarian na umalis sa lugar ng God's Domain at pumunta sa kalupaan. At dito manirahan. Dati magkagalit ang mga lahi ng God's Domain at ang lahi ng mga barbarian. Ngunit nang dahil kay Darryl, naging malaya ang mga ito sa pagtugis ng mga kasundaluhan mula sa kaharian ng God's Domain.
Tuldok. Nang makita nila Dax at Chester ang lahi ng mga barbarian, sila ay nagulat. Ano? Anong nilalang mga ito? Gulat na gulat sila nang makita nila ang katawan ng mga ito ay para sa lion at ang itsura ay parang sa tao. Nais magpumiglas nila Dax at Chester ngunit ang mga sandata ng mga barbarian ay nakatutok sa kanila. Huwag na kayong magtangka pa lumaban. Mamatay lang kayo, sabi ng pinuno ng isang pangkat ng mga barbarian.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!